Kaya malaking tulong talaga itong mga dragon lamppost, oh.
Grabe, ang laki ng pinagbago ng Ongpin dito sa Binondo, Manila. Alam niyo ba dati kung maglalakad ka dito, yung mga spaghetti wires or yung mga nakabitay na, tatama sa ulo mo. Yun, sobrang ganda na. Tapos maliwanag na rin dito kung maglalakad ka, di ba? Tingnan mo naman kahit anong oras ka magdaan dito, safe na safe. Din dito sa may Avenida, corner Carriedo, Manila. Dati kung maglalakad ka dyan, halos matatakot ka. Pero ngayon, wala na dahil sobrang liwanag na. Iba talaga ang Isko effect.
Tingnan mo kung gaano kaganda na yung arko ngayon dito. So ito na yung night area. Pasyal tayo dito lugar ng Manila. Ayun, no? Ganda na kabay, no? Filipino-Chinese Friendship Arch. Ito yung isa sa Instagramable area dito sa Manila. No? Ayun, ganda, no? Grabe. Mas maluwag na siya ngayon, no? Wala na yung mga kon dito, obstruction. Panahon ni Yorme ito, itong na-install itong mga dragon lamppost. Ganda na. May kita ito mga basura. Ganyan kalinis dapat, oh. Ito yung commercial area ng Manila, kaya dapat malinis talaga. Papuntang ko na to eh, sa Divisoria. Isa ito sa mga lugar dito sa Manila, kabayan, na malaki yung improvement talaga. Unang-una na itong mga spaghetti wires, binawasan na yung mga kwan dyan, yung mga kubol-kubol. So patok ngayon dito yung mag-food trip. Tara, pasyal tayo. Ganda na, di ba? Wala na yung mga eyesore. Kaya malaking tulong talaga itong mga dragon lamppost, oh. Mas maliwanag na siya ngayon. Yan yung Isko effect talaga, oh. Di ba? Dati nakakatakot dumaan dito pag gabi. Ngayon wala na. Kaya kabayan, yung mga mag-food trip, ito yung kwanto eh, yung egg tart, egg puff. Ito yung patok ngayon, no? Talagang dinadayo to nila.
Meron ba egg tart, kuya?
7 na, isa na lang po.
Ay, magkano isa niya?
50 isa. Ilan po ba?
50 isa? Isang ganyan. Sige, sige. Ito yung egg tart, oh. 50 per piece, 12 piece. Ba, kaya may liwanag, oh. Kitang-kita lahat ng mga kon dito ngayon. Kahit anong oras pa niyan, magdamag yan dito maggabi, nakabukas. Kaya tinan mo yung ganda ngayon, no? So hanggang alas 7 pala, bukas pa tong Veg Food Select. Sa mga patok ito, dinadayo to ngayon itong bilihan, pangpasalubong. Egg tart. Big improvement. Dati yung mga wiring dyan makikita nyo kabayan, yung nakasabit. Yung pabitay-bitay. Ayun, wala na, ayos na oh. Yung mga natitira, yan na lang yung mga kan sa kuryente. Yan yung mga legal na lang, no? Pero ang laki na improvement. Dati, pag maglalakad ka dyan, yung, alam niyo yung wire dyan, sasabit sa ulo nyo. Ganyan katindi yung mga wiring dati. Ayan, malaki na, oh. Saka mas maliwanag na sa... Alright, so let's go. Punta tayo hanggang plaza. Great improvement. Dami na rin mga kainan dito. So hanggang papuntang ko na to, plaza.
So, di ba? Ito na yung kabayan ng plaza. Liwanag na rin dito. Oh. Kaya saan ka pupunta, maliwanag talaga.
So itong way na to, meron tong U-turn papunta dyan sa may Carriedo na. Dito, malaki na rin yung pagbabago kasi alam nyo dito kabayan, puno ito ng mga street dweller tuwing gabi. And then yung mga basura, pag ganitong oras, iniiwan na nila sa labas yan para pagdating sa kinaumagahan. Pero dito kasi, umaga pa yan kinukolek yung basura. Tapos ito naman yung sa ilalim, dati ang dami mga tumatambay dito. Itong U-turn slot dito sa ilalim ng tulay. Ngayon wala na oh, di ba? Isa din sa kinakatakot tong lugar to. Siguro lagyan na lang to ng mga ilaw para mas maliwanag.
Avenida. Di ba? Ang luwag. Dati puno to ng mga vendor, ganitong oras. Ay, wala na, di ba? Hindi ka lang kakabayin pag ganito na. So, isa ito sa mga kinakatakutang lugar, ang Avenida. So, kahit tingnan mo yung sidewalk dito, oh. Wala, di ba? Wala mga tambay, oh. Oh. Dati kasi pagdadaan ka dito, maraming mga tambay dyan. Yung mga nagsisit, sit, sit, gano'n. Eh, wala na, oh. Malinis na. Saka dito rin sa Center Island, walang mga street dweller dyan. Tinatambakan kasi dati ng mga basura yan dyan, eh. Ngayon wala na. Di ba? Oh, walang tambay ang mga bangketa dyan, oh, malinis.